What's up? Magandang hapon, maayong hapon sa tanan, no? Ayaw sag skip kay mag-shoutout sa ta. Shoutout diha kay John Paul Natabio, no? Pa-shoutout na lang, sir. Uhaha. Shoutout diha kay John Paul Natabio and to Josephine Jusa Enriquez. Hello po. Magandang hapon o uh, magandang tanghali o ano bang oras diyan sa inyo? <laughs> Nagtatagalog tayo, mga friend, kasi sabi ni ano Mayo twenty-two, di ko maintindihan pero natutuwa ako, Lodi. <laughs> So, kailangan na tayo uh, kailangan na tayo magtagalog, mga friend, no? Uh, shout out dyan kay Fredcel uh, Tutol Ariha. Pa-shout out pud ko, pring. <laughs> Okay, so salamat kaayo and I hope na patuloy niyo akong susuportahan. <laughs>